Hello ho mga kabukid. Tayo ho'y gagawa ngayon ng kakanin na ililagay ho natin sa dahon ng niyog. Ayan ho, gagawa tayo ng ulunan. Diyan ho natin ililagay yung kakanin, ipapasok ho natin diyan tapos iluluto ho natin. Pag ito ay na-assemble na at nabuo na, tingnan niyo mga kabukid. Akin hong gagawa ng ulunan para ho dito natin iluluto ang kakanin. Hahaluan ho natin sila ng saging na binayo, tsaka ho asukal, tsaka malagkit na giniling, tsaka ho niyog na kinayod. Ilagay na ho natin dito. Yan ho, aayusin ko lang ho yung paglalagyan niya. Ayan ho, tatapusin ko lang ho. Masarap po ito mga kabukid. Ang tawag ho rito sa amin ay dinumugan. Ang tawag ho dinumugan. Ililagay ho natin siya sa dahon ng saging para maganda hong tingnan. Ipapasok ho yan dyan tapos sa atin ipapakulo sa ating lutuan dyan sa kalan. Ayan ho. Inaayos ko lang ho ang mga dahon para ito ay maging parang style ulunan ho ba? O mga parang unan, ganyan ho. Ang tawag dito ay ilunan. Ayan ho. Tingnan nyo. Naayos na ho natin. Medyo higpitan ko lang konti. Para pag pinasok yung ating dinumugan din ay hindi ho matapon, hindi ho lalabas. Hihigpitan ko lang ho yung mga gilid. Yan, mga dulo, gitna. Hilahin natin ang dahon ng niyog. Yan ho. Kung gagamit ho kayo nitong dahon ng niyog, eh yung kukunin nyo po yung dulo, yung gitna. Mainam pong gamitin niya on, eh, hindi katulad nitong mga matatanda na ay pangit itong gamitin. Dapat ho yung bagong tubo na dahon lang ho, yung nasa gitna mga kabukid. Ayan ho, malapit na matapos. Tapos na ho ere, ayan. Diyan ho ipapasok yung kakanin, yung dinumugan. Ayan, okay na ho.
Tayo gagawa pa ng marami ho. Hinalo na, haluin na ho natin yan. Nilagyan na ho natin ng asukal, giniling na, ayan ho, tapos na yung ating ulunan. Marami na ho yan, nasa 20 piraso. Yung ating dinumugan ng isaging na binayo at asukal, kinayod na niyog. Ayan, tsaka malagkit. Ayan ho, ipapasok na ho natin. Tingnan nyo ho. Ganyan ho ang paggawa ng dinumugan din eh, mga kabukid. Ayan ho. Ipapasok ho natin sa dahon ng niyog. Ayan ho. Pag yan ho ay napuno na, kailangan ho mahigpit ang dahon kasi pag ho pinasok ninyo ang dinumugan, lalabas ho iyan sa mga duksungan. Kaya ho hihilahin ninyo pagka gagawa ho kayo ng ulunan. Ganyan ho. Ayan ho. Diba ho? Okay mga kabukid. Tapos ngayon ibubuhol ho natin ng dulo. Yan. Si Mrs. na ho ang naggawa niyan at nagbuhol. Kinakamerahan ko na lang ho. Ayan na ho siya. Maya maya ho ililagay na natin yan sa ating ano, ating kalan. Ayan, nailagay na ho natin mga kabukid. Pakukuluan na lang ho natin yan sa tubig. Eh meron pa mga natira, eh, nilagay ko na ho sa dahon. Naubusan na ho ng dahon ng ano eh, ng niyog. O sige ho mga kabukid. Maraming salamat sa inyong panonood.